Sumasahod sa isang brand, seventy million kaya Xian Lim uhaw makabalik kay Kim Chiu muli. Alam na this, mainit pa ng mga chika. Marami talagang tinatagong baho ang ex ng actress. Alam na alam iyan ni Ogie Diaz. Sa tagal ba naman niya sa industriya ng showbiz, napakaraming source kaya mga artista kahit sa iba't ibang network pa iyan ay alam na alam. Kahit sino malulula sa daming offer kay Chinita Girl. Sunod-sunod din kasi ang mga endorsement. Bali-balita yung Ora China Jewelry ang pasabog na brands niya ngayon. Swak na swak, deserve ang ganong offer. Ayon nga sa binahaging komento. True yan, noong magpasikat nga nila, pinag-aagawan si Kim Chiu ng mga co-host niya. Kasi sa dami ng mga sponsor nito at hindi mahihirapan sa budget. Hindi tinipid, maraming tutulong. Lagpas sa sampung daliri ang mga pinasalamatan na brands. Iba ang isang Kim Chiu. Kahit hindi na mag-showtime iyan, milyon-milyon ang kita sa mga brands. Tapos may mga movie at ngayon naman upcoming teleserye. O may natapos naman ang dalawang teleserye. Ganyan si Kim Chiu. Kahit alam niya na maraming pumapasok na pera, sigeng trabaho pa rin. Hindi napapagod kumayod. Kaya nga ang bilis rin niyang nakamove on sa nakaraan. Nagpakabisi sa buhay at nahanap si Mister Right. Tingnan niyo naman ngayon kung gaano siya katagumpay sa kanyang career. Ang daming tinutulungan ng mga charity. Anong say ninyo dito? KimPau so humble yan.